Kawawa namang mga alaga ko, mga gutom. Ayan. Ayan si Koro. Andyan si Shaggy, nakahiga. Si Kuya Bantay, pasimple lang. O, yan. Hmm. Nagkakamot ng tainga. Pati paa, dinidilaan. Hmm. Ito, tahimik. May kanya-kanyang higaan. Yun ang sosyal. Kung saan yung upuan, doon nakahiga. Kaya may sapin na goma. Ayaw sa sahig. Oh, Kuya Bantay, may sariling higaan. Hmm. Kuya Bantay? Kuya Bantay? Ay, gutom. Hindi namamansin. Hmm. Ito naman si Pasaway, aw daw. Naghanap ng pagkain. Hmm, halika, pakainin kita. Hmm, ayan yung pagkain niya. Hmm, kumain na ikaw dyan. Hmm. Oh, kain na. Ubusin mo yan pag di mo inubos. Hindi na kita papakainin. Sige ka. Hmm.
Habaan mo yan. Gawin mo dalawang minuto.
Si Muning. Si Muningning na makulit. Tapos yung tatlo, ito, tulog. Ayun, nagtulog-tulugan. O, kasi mga gutom na, hindi pa kumakain. Ayan, si Kuya Bantay, nakabantay sa pinto. Kung may tao sa labas na ibang tao, yan, dyan sa magaling. Kung may ibang tao, nagagalit siya. Ayun, ayun na may ibang pumapasok dito. Kaya tinawag namin Bantay kasi siya yung bantay namin. Thank you for watching.